Sa mga pangenot na bareta, campaign period opisyal nang nagsikad ngunya na aldaw. Mga panundan sa pangangampanya liwat na pigpagirumdom kan COMELEC. Lampas ang 100,000 pesos na kantidad nin shabu na kumpiskar sa sarong tulak sa Albay. Saro gadan, anum irido sa tulong magkakasuhay na diskwido sa Albay asin Sorsogon. Coast Guard District Bicol handa na sa pagtaong akudir sa maabot na pirilian. Presyo kan burak asin kandila duwang semana antes mag-undas, aramon. Asin Indigenous Peoples' Week pigselebrar sa Jose Panganiban, Camarines Sur.
Natatakot ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Maray na hapon, Huwebes, Oktubre 19, taong 2023. Uninan mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, campaign period opisyal nang nagsikad ngunya na aldaw. COMELEC liwat naman na pigpagirumdom ang mga panundan sa pangangampanya. Detalye sa report ni Nomer Corporal.
Wala tuon na ang mga mahiling na campaign materials kan mga aspirante para sa barangay asin sangguniang kabataan elections. Ngunyang kayang aldaw, an opisyal na pagpuon kan campaign period. Katakod kaini, liwat na pigpagirumdum kan Commission on Elections o COMELEC Bicol ang guidelines sa pangangampanya. Arog na dapat na 2 feet by 3 feet sana ang sukol kang campaign posters. Dapat nakadukot sana ini sa mga designadong lugar. Bawal magdukot sa waiting shed, sidewalks, street asin lamppost, poste asin wire kang kuryente, traffic signages, eskwelahan, barangay hall, government agencies, health centers, asin iba pang pampublikong infrastruktura. Sigun kay COMELEC Regional Director Attorney Maria Baleza, kasabay kan pagpuon kan karampanyahan, may mga naglilibot naman sindang personalized na nagmo-monitor kung nasusunod ning gayo ang mga piglatag nindang panundan. Ang sisay man na magbalgar sa posting guidelines ang mapapadara ning notice to remove asin show cause order nagikan sa nakakasakop na election officer sa tabang man kang Task Force Anti-Epal.
So yung mga leaflets natin, pwedeng coupon bud or mas maliit or whatever it is. Huwag lang sumobra sa 2 feet by 3 feet yung posters natin. Plus, dapat nakalagay doon sa posters na yun is merong word na this political advertisement or paid for by for. Oo, dapat aram nita kung sisay ang nagbayad kayan. Kung amigo mo o ikaw mismong kandidato, kasi pwede ka magbayad. At the same time, it should be posted in a common poster area.
Dugang pa niya, bawal man ang pananaw ng t-shirts, kayab, ballers, siring man ang kalo, ballpen, payong, panyo, bag, pagkakan asin inumon, o anuman na bagay na may kantidad. Mantang sulamenteng ang kandidato asin lima niyang campaign staff, an pwede sanang magsulit ng t-shirt na may ngaran asin pandok ang mismong kandidato.
Pamimigay po ng t-shirt is bawal. That's vote buying already. Giving of anything of value, including kahit candy, kahit sigarilyo, bawal. Okay? So, you can use t-shirt, pero maximum of 5 lang yung kandidato at kanyang 5 supporter habang nangangampanya.
Sa pagsikad kang campaign period, may kanya-kanya man na opinyon asin suwestyon ang mga botante sa mga aspirante sa BSKE.
So di na ginibuhan, maray sa na sinda o, sinda, magparaturukaw. <laughs> Nagalat kang so, sweldo kang barangay, yan lang. <laughs>
Pag nanggana sinda, magpakaya ang lugar namin, magkaroon ng tubig tsaka ilaw. Yan ang ano sa amin.
Ang 24 anyos na si Helen, pipilion ng gada ang kandidato na para sa iya may naginibuhan, asin may magiginibo pa. Bako da itong kandidato na purong promesa, asin hanggang sa plataporma sana ang kaya.
Mapili po ako kay mas maray pong kandidato na sa hiling ko po, so may magigibong maray po para sa barangay mi. Ano lang po, vote wisely lang po. Yun.
Mientras tanto, sa Oktubre 20 pupunan naman ang Operasyon Baklas na madurar sundo sa 27, mantang madurar ang campaign period sundo sa Oktubre 28. Lao man kan komisyon na sa tabang kang law enforcement agencies, magiging matarayumpo asin matuninong ang BSKE 2023. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Coast Guard District Bicol preparado naman subuot sa pagtaong akudir sa maabot na perilian. Lampas 500 na personahes na katalaan naman na italtag sa manlain-lain na runa kan rehiyon. Detalye sa report ni Carmelo Balla.
Maabot sa 550 na mga personahes kan Philippine Coast Guard District Bicol ang ide-deploy sa man iba-ibang lugar sa bilog na Rehiyon Bicol. Ini bilang parte kan mga preparasyon kan Philippine Coast Guard o PCG District Bicol sa nakatalaan na barangay asin SK election sa maabot na Oktubre 30. Mayor na obheto o magiging trabaho kan mga personahes kaini ang pagtao nin seguridad sa mga biyahero asin ma-check ang barkong sasakayan kan mga ini. Sa aldaw kan eleksyon, siring man ang pagtao nin asistensya sa COMELEC Na madara kan mga election paraphernalia lalo na sa mga islang lugar. Apwera sa mga personahes na itataltag sa mga probinsya, handa naman ang total na 31 land and water floating assets na gagamiton kan mga personahe sa pagtao nin asistensya sa publiko, kung sain kompuesto ini kan 26 na aluminum boats, duwang jet ski, asin pigsararong metal shark, diesel fast asin RHIB.
Assist po sa mga, syempre marami na pong uuwi niyan. Tapos possible na dumami yung dumagsa yung mga tao sa port. So nandyan po yung Coast Guard natin, personnel para mag monitor at saka mag-assist po sa ating mga passengers. Tapos meron po tayong K9 unit sa mga ports natin para i-check po nila yung mga passengers at saka yung mga baggages, ma-make sure po na maipatupad po ng maayos yung election gun ban at saka walang makalusot na mga hindi dapat.
Sigon sa PCG Bicol, laomon na kan publiko ang saindang 100% serbisyo sa aldaw kan borotohan. Alagad nangapodan man ini sa publiko, lalo na sa mga biyahero na makipagkooperar asin maging responsable sa mga hiro lalo na sa saindang oras kan pagbiyahe.
Ingat na lang po tayo. Tapos before po tayo umuwi, lagi po nating i-check yung mga updates, advisories po ng siguro PAGASA kung safe ba umuwi or sa mga page po ng Coast Guard District Bicol at saka mga substation stations para alam nila din yung magiging schedules ng biyahe. Ganun.
Mientras tanto, apwera sa borotohan piglalaoman naman kan PCG na malobo ang biyahero dahilan kan nakatalaan na komemorasyon kan undas. Kaya nagpaluwas sinda nin mga alternate routes na pwedeng agihan kan mga biyahero pasiring sa Visayas asin Mindanao ngani dai na makasabay sa ruso kan mga pasahero. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.
Sa ibang bareta, lampas sa 100,000 pesos na kantidad nin pigtutubodang shabu nakumpiskar sa sarong tulak sa Albay. Detalye sa report ni Carmelo Balla.
Arestado ang 34 anyos na tulak nin droga sa pigkasar na drug buy-bust operation alauna 40 nin hapon kasuodma sa Purok 6 Barangay Tuburan, Ligao City. Matapos na makuha sa posisyon kaini ang 25 gramo nin pigtutubodan na shabu na pigkakarkulong nasa 170 mil pesos. Sa impormasyon, kabali sa illegal drug watch list ang suspect na residente man kan probinsya nin Albay asin haloy ng pigmamanmanan kan otoridad.
Bako lang ini subject personality kang PDEA, pati po kang PNP. And ini man po sarong persona na tinabangan na ini kang gobyerno pero nagmamatagas. Ano? So saro po ini sa mga PWUDs sa saindang lugar na kung saan matagas ang payo, nabo talaga magbakli. Kaya yaon man po ini, I'm sure yaon man ini sa badak ni Kapitan, ano, sa kasi part kang sustainability, kang pagiging drug cleared, Dapat igwa kang BADAC watchlist na tig-submit sa PNP or nakakopy furnish kay PDEA, bulan-bulan po dapat yan. So ini man po na persona, yaon po ini sa target list kang Philippine Drug Enforcement Agency. So pinatrabaho po talaga ini samuya. So kaya po kita nagkanda ki bako lang saro, duwa, tulo, kundi series of casing and surveillance para mabalidate ta kung siya talaga imbelto sa pagpapabakal ki shabu.
Apwera sa droga, nakumpiskar man ang scooter na gamit kan sospek sa pag-deliver nin shabu siring man ang cellphone kaini. Naging posible man ang operasyon dahil kan pinagsarong puwersa kan PDEA Albay, Special Operations Unit Bicol, PNP Drug Enforcement Group, Ligao City Police Office.
Suporta na dapat gabos kita vigilant diyan sa laog kang barangay. Bako lang ining mga barangay or elected officials nindo ang dapat magbantay diyan sa bisinidad kang enterong runa kang barangay ano. So kaipuhan po pag may na-notice kita na sarong persona na padagos na imbelto sa pagpabakal ki droga, kung abo ninda usipon sa barangay council, pwede sinda magrani sa PNP, pwede man sinda magrani sa PDEA. Pangapudan sa gabos na botante. Pilion na maray, pilion ng sarong kandidato na may pagmakulog and makusog ang buot na labanan ang ilegal na droga.
Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad ang sospek na nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.
Saro gadan, anum irido sa tulong magkakasuhay na diskwido sa Albay asin Sorsogon. Presyo kan burak asin kandila duwang semana antes an undas aramon. Asin Indigenous Peoples' Week pigselebrar sa Jose Panganiban, Camarines Sur. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na, dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukosog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Saro gadan, anom irido sa tulong magkakasuhay na diskwido sa Albay asin Sorsogon. Detalye sa report ni May Arango.
Irido an tolong lunad kan sarong motorsiklo matapos na ma-slide an piglulunadan na motorsiklo pasado ala 1 kasubagong maagahon sa Barangay Santa Remedios, Bulan, Sorsogon. Sa impormasyon, maliwanag man sa lugar, asin bako man subot accident-prone area an lugar kan insidente. Kaya posibleng daang self-accident ang nangyari. Mantang maswerteng minor injuries naman an sinapo kan tolong lunad kaini na napag-araman na anas menor de edad.
Always wear your protective gear pag nagda-drive at saka kung ano man dahilan po na ganong oras yung driving, kung pwede po, yung mga necessary lang na lakad. Kung kailangan lumabas, di drive safely, responsibly, carefully.
Mientras tanto, sa Ligao, Albay, irido man an tolong indibidwal matapos na makabangga an sarong tricycle sa sarong karabaw poko mas o menos alas 6:30 nin banggi sa Barangay Pinit, Ligao City. Sigon kay Rosauro Perillo, kan City Disaster Risk Reduction and Management Council, tolos man na natawan nin medikal na asistensya an mga lugadan, na entero man nagsapo nin minor injuries. Madiklom an lugar kan pinangyarihan, kaya kaipuhan man daa na mas dobleng pag-iingat lalo na sa mga motorista na nag-aaragi.
May sakay na tatlo, dalawang passenger and then one driver.
Tapos nakita pa namin doon yung lubid. Di ko alam kung baka or kalabaw, pero sabi nung biktima, kalabaw daw. Then yun po, basag yung salamin ng tricycle kasi nga nabangga nila yung kalabaw. Tapos may mga tama, may minor injuries naman yung iba. Yung isa is may laceration sa noo.
Mantang sa Polangui, Albay, dai na swinerte pa mabuhay ang sarong babayeng motorista matapos na buminangga sa kasabat kaining truck sa Barangay Matakon, pasado alas 9 nin banggi kan nakaaging Oktubre 16. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Presyo kan burak duwang semana antes mag-undas, dikit nang nagmahal. Mantang presyo naman kan kandila, mantinido man giraray na hibaba an presyo. Detalye sa report ni Nomer Corporal.
Duwang semana antes ang undas, nanotaran ang dikit na pagmahal sa presyo kan piling burak sa syudad ning Legazpi. Sigun sa nagkapirang paratyenda kaini, mas mamahal pa ang pabakal ninda kan mga burak habang nagdadangadang ang okasyon. Ang rason, mahal naman kaya da ang kuan ninda kaini sa saindang supplier. Arog kang kada pidaso kang anthurium na posible pang mag-umento ning 25 pesos sa presyo kaini ngunyan na 50 pesos. 100 pesos naman ang posible pang ilangkaw sa presyo kang Malaysian Moms na 400 pesos na ang presyo ngunyan. Asin baby's breath na 300 ang kada kilo ngunyan. Asin posibleng pumakol pa sa 400 pesos.
Ang supply paano nagtaas man, mataas man kami. Maski diit. Arog man lang kaya.
Mataas po yan, opo. Kasi minsan wara man ano, dakul na deliver. Pero pag diit lang nagbiyahe, diit lang ang burak.
Sa tindahan nin kandilang ini, sinerto na dai sinda maaumento sa presyo kaini, mantinido man giraray ang saindang presyohan. Arog kang esperma, depende sa sukol, mapatak sana sa 45 pesos sundo 60 pesos ang presyo kaini. Depende man sa disenyo asin sukol, 90 sundo 300 pesos man giraray ang makukulor nindang panindang kandila. Sa mga kandila naman na nasa laog ning garapon, depende man sa disenyo asin sukol, 80 sundo 230 man giraray ang presyohan kaini. Mantang sa Dragon Candle, 210 sundo 4,850 pesos sana naman ang magiging presyo kaini.
Petsa 27, barabaan ang tabo. Pero pag last day na baga, arog kan petsa 2, diit na sana ta ang nagbabarakal, diit na sa ta, diretso na sila sa sementeryo.
Pero may plano kita, ma'am, magtaas man ki presyo?
Ah, dai na, iyo na iyo.
Iyo na talaga.
Oo, iyo na iyo. May maarabot pa.
Si Nanay Felina, na 20 taon nang paratinda nin kandila sa simbahan kan Saint Raphael, antisipado naman daa ang pagdagsa nanggad kan mga parabakal kaini. Kaya naman pigdadakul niya na ang pig-order niyang kandila.
Ta may nagabarakal man, pero kay nasa Kamposanto, iba man sa, kasi wala nang mga puntod sa Kamposanto, sa simbahan na lang nagasindi.
Siring ni Nanay Felina asin iba pang nagnenegosyo tuyong undas, laom ninda na maging maray na ang pagdurodilensya ninda ngunyan na taon, bakong siring kang mga nagtalikod na taon na may pandemya pa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Indigenous Peoples Week pigselebrar kan nagkapirang katutubo sa Jose Panganiban, Camarines Sur. Nagkapirang pakonsuwelo, pig-opreser naman kan lokal na gobyerno. Detalye sa istorya ni May Arango.
Nagtiripon ang mga katutubo, partikularmente ang Manide Tribe asin ang lokal na gobyerno kan Jose Panganiban sa laog nin tulong aldaw. Ini bilang pakikisumaro sa selebrasyon kang Indigenous People Week ngunya na taon 2023. Sigun kay Tres Panganiban, Public Information Officer kang LGU Jose Panganiban, ang siring na aktibidad ginibo ninda tanganing ipamati sa mga katutubo na parte sinda kan komunidad kang Jose Panganiban.
Actually, the IP Week celebration is part of a municipal ordinance of Jose Panganiban Camarines Norte, which is entitled Nagkasupeg-Supeg de Manide, wherein the ancestral domain of the indigenous peoples, specifically the Manide tribe, celebrates its Indigenous Peoples Week.
Nagkapirang aktibidad man ang saindang pig-opresir sa mga Manide Tribe na narealisar sa pakikipagtabangan naman kan National Commission on Indigenous People, Jose Panganiban Municipal Police Station, asin iba pa.
Kakaroon ng short program ang pamahalaang bayan ng Jose Panganiban kung saan ito ay pinangungunahan na ngayon ng mga IPMR kasi ang Jose Panganiban Camarines Norte po ay may tatlong IPMR or yung tinatawag nating Indigenous Peoples Mandatory Representative. Meron po kaming IPMR na nakaupo bilang Barangay Kagawad sa Barangay Osmeña. Meron po kaming IPMR na nakaupo bilang konsehal ng bayan ng Jose Panganiban. At meron po tayong IPMR na nakaupo bilang Provincial Board Member ng Camarines Norte. Lahat po sila ay taga Jose Panganiban.
Saro sa ikinauugma kan LGU Jose Panganiban ang aktibong partisipasyon kan mga katutubo sa mga aktibidad na pigigibo ninda, na kung sain dakula ang nagiging kontribusyon para sa ikakatrayumpo kan mga programa, na sinda man ang nagiging benepisyaryo.
Ma'am, malaking tulong ito sa mga indigenous peoples natin na ang panahon na ang ating mga kapatid na Manide ay sumabay sa kaunlaran ng bayan ng Jose Panganiban. Bakit? Kasi dinedevelop po nito yung kanilang pagiging inclusive ng tribo ng Manide sa bayan ng Jose Panganiban. Maalis yung kanilang hiya tuwing sila ay pupunta sa kabayanan. And at the same time ay malinang yung kanilang mga talento. Kasi alam nyo ba, ngayong IP Week celebration, siniguro ng pamahalaang bayan na hindi na lang LGU ang nag-organize. Sila na mismo ang nag-organize ng mga events.
An mga aktibidad na siring kaini para sa mga katutubo, sarong paagi man tanganing mawara na ang diskriminasyon sa mga ini sa komunidad. Katakod kaini, pigsiguro man kang LGU Jose Panganiban na kadakol pang plano sinda para sa mga katutubo sa saindang nasasakupan na lokalidad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. 67 dias na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!